Yes, yes, yes. Hello, mga ka-dwarf. Welcome back to my vlog. And for today's video, mga ka-dwarf, nakita niyo man siguro kon gaiwan rian si Dwarf, no? Grabe ang giling na. Wara kamaan dyan tana sa may taramnan. Di ra diskuhan, day. Hindi ra diskuhan. Pero hay tapos na si Dwarf sa kana nga pag-eskwela. Ra bala nga degree holder kaw, pero sa taramnan kaw natupa man. Ase.
Ay nako, mga ka-dwarf, sobrang, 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 sobrang hirap. Mga ka-dwarf, amo dya nga ginatawag nga degree holder, pero nagahilamon. Sige lang. That's life. Kailangan mag-antos. Ay nako, buligi niyo ako, makangita ka obra. <laughs> Ay, ang hirap. No. Kailangan talaga maghanap ako ng trabaho ngayon. Kasi hindi pwede na hanggang dito lang ako. Hanggang dito lang ako nagsasayaw sa iyong tabi. <laughs> Hi, Jess! See you later! Oh my God, mga ka-dwarf, sobrang hirap talaga pag ganito. Lalo na pag gumanon, lalo na pag ganito. Sobrang hirap. Ay, huwag niyo akong gagayahin. Ito yung ano, damo, mga ka-dwarf. Malalaman mong damo ito kasi malapad siya at saka, ano, tawag nito, manipis yung dahon. Pero pag ano naman po, pag palay na po, parang medyo makapal po siya tapos maliit po yung kanyang dahon. Yun, sobrang hirap. Kailangan mo talagang tiisin kasi ito yung nakatadhana sa'yo, pero hindi pwedeng hanggang dito lang ako. Marami pang opportunity. Kaya hangga't may damo dito, kailangan pa namin magtulong-tulong para naman po, eh, yung ani po namin, eh, medyo maganda-ganda naman, medyo malaki-laki naman pag walang damo. Kasi hindi naman kaya ng mga fertilizer na 'to eh. Kasi hindi naman na 100% ng fertilizer ay lahat ng damo ay mamamatay. Parang tanga tayong mga magsasaka eh, no? So, sobrang hirap natin, nagpapakahirap tayo dito para lang na maging maganda yung ani. Tapos pag nabenta natin yung palay, mura lang talaga yung kukunin nila. Mura lang pag nabenta. Dapat kailangan talaga na pagtuunan talaga ng pansin ng mga gobyerno yung mga ganitong sistema kasi kawawa yung mga magsasaka. Kawawa tayo. Hindi pwedeng palagi na lang ganito tayo. Agree ba kayo, mga ka-dwarf? Okay lang na madumihan, okay lang na ganito yung paa ko, basta importante na makatulong ako sa kanila tatay. Kasi ayaw ko naman po na sila lang ganito, tapos kami doon sa bahay, higa-higa lang. No! Hindi pwedeng ganito. Kailangan mong tulungan. Kasi sobrang hirap pag sila lang. Silang dalawa lang, sina nanay, tatay, tapos kami higa-higa lang sa bahay. Hindi pwedeng ganun. Gauran, mga ka-dwarf. So, lantawa ang akun itsura. Grabe, ginbuhol ko lang ang cellphone ko.
Medyo lapad run gawa ang amun nga agi, mga ka-dwarf. So, si Jasper and then si Nanay. Amo dya mga lamon nga nabuul namun, mga ka-dwarf. Drupe, buhin ka ra sweldo mo. Drupe nyo. <laughs> Mabuhin ka ra sweldo nyo, 100. Ang 100 nyo nga sweldo, mabuhinan pa, di wara run. Thank you na lang. Yes, mga ka-dwarf. Natapos man namun ang isa ka kahon, pero agay, grabe. Nagatuyub man mata namun, mga ka-dwarf, ka mulalung kang lamon. So, may another pa, may next pa nga, ano, lamunan namun. So, gamay na lang man, kay medyo laka run man. Kadya, mauli kami anay maigma, kay alas 12 na. Mauli pa kami sa may baryo, wara kami nagbalon ka amun nga ano, kay didto lang kami naghimus kaina sa balay. Galingin man ang ulo ko, sakit sa mata, kag gasala run mata ko, pati ang hawak ko daw ma-surrender run man. Tapos ang akun nga itsura, degree holder, pero may kapot nga kamo nang bahalang maghusga. Pero I'm proud and happy ako sa akun kadya nga life. So, wara ti problema gid kanakun. Kailangan gid man nga maghimakas kita, kay hindi man sa tanan nga adlaw or hindi man hasta san-o nga amo lang dya ang atun nga madangatan, di ba? So, kailangan natun himakas kag step by step lang. Hindi mo kinahanglan nga i-pressure ang kaugalingon mo sa mga bagay-bagay kay, di ba, kailangan din natun mag-enjoy. Syempre, working student, halin kauna, daw nakapoy run man ako kaobra, mga ka-dwarf. So, kadya, kailangan ko anay magbulig kanday nanay, kanday tatay kay after kadya kang mga 2 months siguro, sabak na naman kita sa another step kung ano na naman ang atun nga himuon para makakwarta. So, kadya kay duro pa hilamunan, kailangan pa natun magbulig, kailangan pa natun maghilamon. Kay kung natapos na ang hilamon, so, nami gani kung duro gawa ani, di ba? Mas lipay pa kita. So, amo lang ra, mga ka-dwarf. Thank you so much for watching. Bye-bye! Pasensya sa akun nga outfit. So, pero happy. Happy kay didya kami sa may uma. Na-enjoy ko gid. Thank you, mga ka-dwarf. Bye-bye. Nagatalithi pa eh. Bye-bye.